Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa loob ng ilang mga taon na pagsasanay ng mga ito, mas nakakatakot na ngayon ang lakas na tangan ng batang si Bangis. Ngunit sa kabilang banda naman, nabalitaan na din nila ni Buhawi ang gagawin na paligsahan ng kanyang ama na si Badong. Kaya balak na din itong isali ang kanyang anak na si Carlo. Ilang taon na din na hindi nagkikita sina Buhawi at ang ama at ina nito. Nagkakaroon kasi ng kaunting tampuhan ang mga ito simula nang maghihiwalay na ang mga ito ng tirahan. May mga kahilingan kasi itong si Buhawi. Nagkakaroon kasi ng problema doon sa lupang kanyang sinasaka. At dahil nga sobra-sobra na ang kayamanan nila ni Badong, humingi ng kaunting tulong itong si Buhawi, lalo na sa mga pagkakataon na iyon na ipinagbumuntis nitong si Maya ang kanilang pangalawang anak. Ngunit hindi iyon napagbigyan agad nitong si Badong. Ang katwiran din kasi ni Badong, nung una kasi ayaw nitong mahiwalay ang kanyang mga anak sa kanila. Ngunit mas pinili nga nitong si Buhawi na doon na sa bukirin ng Kalye trese maninirahan at magsisikap na hindi umaasa sa yaman ng kanilang pamilya. Ngayon, nagplano na sina Manong Udo at Buhawi na sumali sa paligsahan na iyon. Kaya pagsapit ng araw ng linggo, pinuntahan nila ni Manong Udo ang kabilang bahagi ng patag ng lugar ng Kalye trese para kausapin itong si Padre Mario tungkol sa anak nitong si Buhawi na si Carlo. Ipapaliwanag niya sa mga ito na ang kanilang gagawin na pagsali sa paligsahan ng kanyang ama ay ipapakita nila na kahit na binabaliwala ni Badong ang isa pang apo nila na si Carlo, magagawa pa rin ng bata na magiging malakas at mapapantayan ang kanilang mga kalakasan.
Wala namang hinanakit itong si Buhawi sa kanyang kapatid na si Makro. Sa katunayan pa nga, sina Makro at Amara ang tumulong kay Buhawi sa mga pagkakataon na hindi ito napagbigyan agad ni Badong. Lagi din na nag-uusap at nagkakamustahan sina Buhawi at Makro. Ganon kalaki ang kanilang respeto sa isa't isa na sa ilang taon nilang pagsasama sa mga labanan nung unang mga taon, hindi na mabubuwag ang kanilang pagkakaibigan at pagkakapatid ng anumang mga pagsubok na darating sa kanila. Doon naman sa lugar ng San Nicolas, nagpupulong na ang lahat ng mga namumuno sa organisasyon. Pinaghandaan na nila ang malaking magaganap na paligsahan na iyon. Katulong na din nila ni Badong sa paghanda ang iba pang mga organisasyon na pinamumunuan naman nila ni Tatamak at Tiger. Pati pa nga ang mga organisasyon doon sa kabilang bayan ay nagplano na din na sumali ang mga ito sa nasabing paligsahan. Kaya inaasahan talaga nila ni Badong na marami ang mga sasali sa paligsahan na mga bibigatin ng mga pangalan. Samantalang ang apo naman na si Bangis, doon na ito magsisimula sa ikalawang round ng paligsahan. Dahil nga anak ito siyempre ng isa sa mga haligi ng organisasyon na iyon at apo pa ng nagmamay-ari. Hindi na ito sasali sa unang round kung saan doon kukuha kung sino ang maaaring makakapasok sa ikalawang round. Kinakailangan din kasi na mapanatili nila ang kapayapaan sa oras ng paligsahan dahil hindi naman maikaila na maraming mga banta sa buhay ng pamilya nila ni Badong. Nagsimula na din na tumatanggap ang mga ito ng mga lalahok sa paligsahan na iyon at nang masalang na din nila ang mga ito kung karapat dapat ba na makasali nga ang mga ito sa palaro. Bukod kasi sa malaki ang papremyo sa paligsahan na iyon, mas nakakaagaw din ng pansin ang isa pa sa mga pinakamahalagang bagay na hawak ng organisasyon, ang tinatawag na gintong Buda na milyon-milyon ang halaga. Kaya nag-uunahan talaga ang mga malalakas na mga mandirigma na galing sa kabilang mga dako ng lugar at pati na rin sa iba't ibang mga isla para makasali. Lumipas naman ang mga araw, nalalapit na ang kaarawan nitong si Badong. Nalalapit na din na magsisimula ang nasabing paligsahan na kinasasabikan na ng lahat na magsimula. Bilang pasasalamat din nila ni Badong doon sa mga magigiting ng mga albularyo galing doon sa isla ng Siquijor, iniimbitahan din ng mga ito ng kanilang organisasyon bilang isa sa mga pinakamahalagang mga bisita nila.
Sa kwarto nila ni Badong, kasalukuyan na pinapatulog na ni Badong ang kanyang apo na si Bangis. At nang makatulog na ang bata, pumasok doon itong si Lala. Sinubukan nitong si Lala na kausapin itong si Badong. Ang kanilang pinag-usapan ay walang iba tungkol kay Buhawi. Wika nitong si Lala. Badong, nalalapit na ang kaarawan mo. Apat na taon nang hindi bumababa ng bukirin ang iyong panganay. Matagal na din natin na hindi nakikita si Marco at ang kanyang anak. Panahon na siguro para sunduin natin ang mga iyon. Namiss ko na ang apo nating iyon, Badong. Apat ng taon ang nakalipas na hindi na nila nakikita itong si Buhawi. Ngunit itong si Carlo, huling kita nila sa kanilang apo, limang taong gulang pa lamang ito. Ni hindi na nila alam ngayon kung ano ang hitsura ng bata. Ngunit hindi pa rin pumayag itong si Badong. Sagot nito sa kanyang asawa. Hayaan mo muna ang mga iyon, Lala. Siya ang lumayo sa atin at desisyon nila iyon. Kailangan na pangatawanan niya ang kanyang desisyon. Hindi ko sila pinalalayas at hindi ko sila pinagalitan. Ang kahilingan ko lamang, magsama-sama tayo dito sa lugar ng San Nicolas. Kung dadalaw ang mga ito sa aking kaarawan, malugod ko silang tatanggapin. Ngunit kung sabihin mong susunduin natin ang mga iyon para dumalo sa aking kaarawan, hindi iyon mangyayari, Lala. Natahimik na lamang itong si Lala at hindi na nakipagsagutan pa nitong si Badong. Napatulo na lamang ang luha nito habang lumabas ng kwarto. Narinig din nitong si Macro ang pag-uusap ng kanilang ama at ina na naging dahilan para patuloy na malulungkot ito sa mga nagaganap na mga hidwaan ng kanyang ama at ng kanyang kapatid. Samantalang lumipas pa ang mga araw, marami na ang nasa listahan. May mga kakilala sina Badong sa mga nakalista. Ngunit mas marami naman ang mga sumali doon na ngayon pa lamang nila nakikita ang mga pangalan ng mga ito na galing sa iba't ibang dako ng isla. Sa mga pagkakataon na iyon, mayroong bisita sina Badong. Tatlo ang mga ito, dalawang mga matatanda at isang bata. Unang beses na nakita nila ang mga ito dito sa kanilang bayan at hindi nila kilala ang tatlo. Tanong nitong si Basil na siyang nangangasiwa sa paligsahan na iyon para sa mga gustong sumali.
Magandang araw po sa inyo. Sino po sa inyong tatlo ang magpapalista? Napatitig din itong si Basil sa mga ito. Kakaiba kasi ang kanyang naramdaman sa tatlo. Ngunit hindi niya nakikilala itong si Buhawi at ang kanyang anak na si Carlo. May mga inilagay kasing piking balbas itong si Buhawi sa kanyang muka at nagpahaba na din ito ng buhok. Kinulayan pa ito ni Buhawi ng kulay puti para mas lalong hindi siya makikilala ng kanyang pamilya. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kamuntikan ng hindi mapigilan nitong si Buhawi ang mapaluha nang makita ang kanyang tiyuhin na si Basil. Kaya si Manong Udo na ang nakipag-usap kay Basil na sa mga pagkakataon din na iyon, katulad ni Buhawi, mataas din ang mga balbas nito at buhok na kulay puti din. Matapos ang kanilang pagpapalista, nagpasyang umalis na agad ang mga ito doon sa tanggapan nila ni Badong. Hindi naman tuluyang bumalik ang mga ito doon sa bukirin ng Kalye trese dahil nakaupa lamang ang mga ito doon naman sa harapang gusali ng tanggapan ng organisasyon nila ni Badong. Malapit lamang din galing sa kanilang inuupahan ng bahay ang dati nilang bahay ni Buhawi. Kaya galing sa kanilang kinaroroonan, maaaring makikita nila agad ang sinuman sa kanyang pamilya. Pati pa nga ang gusaling kanilang inuupahan ngayon ay pagmamay-ari ito ng pamilya nila ni Buhawi. Nang makapasok na ang mga ito doon sa kanilang silid, agad natanong nitong si Manong Udo. Kumusta, Buhawi? Okay ka lamang ba? Walang anuman ito, Manong Udo. Masyadong namiss ko lamang ang aking pamilya. Ngunit kaya ko ito. Pagkatapos lumingon itong si Buhawi sa kanyang anak na si Carlo at hinaplos ni Buhawi ang buhok ng kanyang anak at muling wika nito. Carlo, gagawin mo ang lahat para tayo ang magkakampyon. Tatalunin mo ang lahat ng mga makakalaban mo at ipapakita natin sa kanila ang iyong tangan na lakas. Tumango lamang itong si Carlo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, aligaga ang bata. Kanina pa nila napansin na ganito na ang mga ikinikilos ng batang si Carlo. Kaya hindi na napigilan pa nitong si Manong Udo na tanungin ang bata. Bakit, Carlo? Kanina pa kita napansin na parang panay ang linga mo sa paligid at parang may hinahagilap kang hindi mawari. Sagot naman ng bata na nagtataka kung bakit hindi nararamdaman ng kanyang mga kasama ang kanyang naramdaman.
Tatay Buhawi, Manong Udo, hindi niyo ba naramdaman ang mga kakaibang presensya sa paligid? Dito na nagkakatinginan sina Manong Udo at Buhawi dahil sa kanilang mga iniisip, wala na silang pakialam pa sa mga taong nasa kapaligiran. Tanong agad nitong si Buhawi na nagpakawala agad ng mga usal. Bakit mo nasabi ang mga bagay na iyan, Carlo? Ganon din agad ang ginawa nitong si Manong Udo. Agad itong nag-uusal ng mga orasyon at pinakiramdaman ang buong kapaligiran. Hindi na rin nasagot pa nitong si Carlo ang katanungan ng kanyang ama dahil matapos lamang ang mga ginagawang usal ng dalawa, agad na nilang naramdaman ang mga kakaibang presensya sa paligid ng kanilang inuupahan na gusali. Nagtataka sina Buhawi, tanong sa kanilang isipan kung sino ang mga pinanggalingan ng mga presensyang iyon. At pangalawang tanong sa kanilang isip, bakit may mga ganitong mga presensya sa paligid? Ngunit batid naman talaga ni Buhawi simula pa noon sa tuwing may mga malalaking kaganapan na may kaugnayan ang kanyang pamilya, mayroong mga kampon talaga ng kadiliman ang magpapakita at maghanap lamang ng magandang pagkakataon para makapamiktima. Wika nitong si Buhawi kay Carlo. Anak, dito ka lamang sa loob ng silid at magpapahinga ka muna. Kami na ni Manong Udo mo ang bahalang magmamatsyag sa mga nararamdaman natin ng mga presensya. Tumango lamang din itong si Carlo at pagkatapos nagpapahinga na ito. Samantalang ang dalawa na sina Buhawi at Manong Udo, mabilis na lumabas ang mga ito ng silid at mariin ng nagmamatsyag sa paligid doon sa ikalawang palapag ng gusaling iyon. Doon sa ikalawang palapag, ilan lamang ang mga nakaupa doon. Tulad nila, mga kalahok din ang mga ito at mayroong mga bisita galing sa iba't ibang mga isla. Doon sa unang palapag naman, ang maraming mga nakaupa doon. Ngunit sa pakiwari ng dalawa, nasa ikalawang palapag ang kinaroroonan ng kanilang nararamdaman ng mga presensya. Kaya pasimple sina Buhawi at Manong Udo na naglalakad doon sa pasilyo ng ikalawang palapag. Agad din na nagkarga at nag-uusal ang mga ito ng mga orasyon na pambakod. Sobrang nagtataka talaga ang dalawa dahil hindi pa naman nagsisimula ang paligsahan, ngunit umaaligid na ang mga nilalang na ito.
Ilang sandali lamang, sa tapat ng isang pintuan, tumigil ang dalawa. Hindi kasi sila maaring magkakamali. Galing sa loob ng silid na iyon ang kanilang nararamdaman. Ngunit makalipas lamang ang mahigit sa limang minuto, biglang bumukas ang pintuan at bumulaga sa kanila ang limang mga kalalakihan. Nagulat din ang mga ito nang makita sina Buhawi at itong si Manong Udo. Ilang sandali pa, matalim na ang mga titig ng mga ito sa kanila habang naglalakad na ang mga ito pababa sa unang palapag. Nagkunwari naman sina Buhawi at Manong Udo na napadaan lamang ang mga ito doon sa tapat ng silid na iyon. Makalipas naman ang ilang mga minuto nang mawala na ng tuluyan sa kanilang paningin ang mga ito, agad na nagkakatinginan sina Buhawi at itong si Manong Udo at wika ng matanda. Ano kaya ang kanilang pakay, Buhawi? Mukhang mayroong masasamang balak ang mga iyon. Nararamdaman ko naggaling ang kanilang presensya sa kadiliman. Ano kaya ang maaari natin na gawin para mapigilan ang mga ito kung sakali? Magkakalapit lamang ang ating mga silid, Manong Udo. Kaya sa tingin ko, mababantayan natin ng palihim ang kanilang mga ikinikilos. Sa gabing iyon, namamasyal muna ang mga ito doon sa paligid ng bahay nila ni Buhawi. Namimiss na din niya ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang mga kapatid. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, nang biglang bumukas ang gate ng kanilang bahay, iniluwa doon ang kanyang ina na si Lala, kasama ang kapatid ni Buhawi na si Athena at ang iilang mga bodyguards nito. Nang makita ni Buhawi ang kanyang ina at kapatid, agad na tumulo na ang kanyang luha. Gustong gusto na niyang mayakap ang mga ito. Ngunit nagpigil lamang itong si Buhawi. Ang kanyang anak naman na si Carlo, nagtataka din ito sa ikinikilos ng kanyang ama. Kaya minabuti na muna nitong si Manong Udo na dalhin ang bata doon sa mga batang naglalaro doon sa unahan. Hindi naman makikilala itong si Carlo ng mga nandoon dahil ilang taon nang hindi nakikita ang bata ng kanyang pamilya dito sa San Nicolas. Malaki na din ang ipinagbago ng hitsura at katawan ng batang si Carlo. Mas matangkad na ito sa mga pangkaraniwan na mga katulad niya ang edad na labing isa.
Ngunit ang sumunod na mga pangyayari ang hindi nila inaasahan. Dumating doon itong si Badong at tinawag ang lahat ng mga bata na naglalaro sa labas ng bakuran ng kanilang bahay. Binigyan ni Badong ang lahat ng mga ito ng makakain. Kabilang na sa mga batang iyon itong si Carlo. Kasama din nitong si Badong ang kanyang apo na si Bangis na sa mga pagkakataon na iyon, agad na nagkikita na ang dalawang mga malalakas na mga bata at nagkatitigan pa nga ang mga ito. Ilang segundong nagkatitigan ang magpipinsan bago ito mahila ni Manong Udo. Wika nitong si Manong Udo kay Badong. Maraming salamat, ngunit busog pa itong aking apo. Kailangan na namin na makaalis. At pagkatapos, nagmamadali na itong si Manong Udo kasama itong si Carlo na lumayo doon sa lugar. Ngunit itong si Buhawi, nakita niya niya agad ang kanyang ama na si Badong na lalong nakapagbigay sa kanya ng paninikip ng dibdib. Tumutulo muli ang kanyang luha. Namiss na din niya ang kanyang ama. Ngunit biglang tumalikod itong si Buhawi. May misyon pa sila sa kanilang pagsali sa paligsahan. Kailangan na imulat at ipakilala niya ang kanyang anak sa lahat ng mga taong nandirito. Kailangan na ipakita nila ang kakaibang lakas na tangan ngayon nitong si Carlo at ipakita kay Badong na hindi lamang si Bangis ang nagtatangan ng kakaibang lakas at hindi lamang ito ang dapat pagbibigyan ng pagmamahal. Nararapat din na bigyan din itong si Carlo ng kahalintulad na pagmamahal tulad kay Bangis.